Alright, ito, uh, ito kaya natin gustong makausap si uh, Doctor Clarita Carlos.
Sa inyo.
Dati siyang National Security Adviser.
Mm. Yes, of course. Oo.
Eh ngayong araw na ito, yung National Security Cluster Wing ay magpupulong at uh, pag-uusapan yung panibagong insidenteng nangyari dyan sa Ayungin, mga kapuso.
Ay magpupulong. Ano yun ah, napaka, napakahalaga ng pulong na yan, Joel.
Tatlo.
Titingnan natin kung magkakaroon ng panibagong direction.
Tatlo ang ano ang uh, nasaktan dyan, uh, Weng.
Yes.
At uh, ang uh, binabanggit pa eh parang uh, ano ba extent nung ano nung pagkakasakit do sa ating mga kawal?
Mm-hmm. Mm, hindi sinabi ni Secretary Año, um, National the Director General pala ng N S C, kung ano yung extent ng sugat na din.
Uh, pero pero this is the first time, Weng, nakita nakita natin sa video na nagtaas ng ng uh, ano puti puting bandera, no?
Yes. Oh, yes. Oo. Oo.
Uh, ano ba?
Puting tela.
Tela ba?
Mm-mm.
Puting tela yung ating uh, Coast Unaizah May four, mga kapuso.
Mm. Unay sa May, May four.
Nasa linya na natin si Doctor Clarita Carlos, political scientist, dating National Security Adviser. Hi, uh, Professor, uh, Secret- Secretary, magandang magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Si Joel Siweng po ito.
Good morning, ma'am.
Hi, good morning sa inyo.
Mm.
Opo, uh, ma'am, um, kailangan ba natin magbago ng strategy?
Ano po ang mm, direksyon?
Oo, uh, direksyon dito po sa nangyayari po sa sinusunod-sunod na po tayong tubigin eh. Diyan po sa Ayungin Shoal.
Ah, twenty twenty-two pa na N S A ako. Meron na akong bagong strategy na binigay kay President Bongbong, pero siyempre advisor lang ako.
Mm-hmm.
So nasa kanya yun kung tanggapin niya o hindi.
Hmm.
Talagang ibang-iba yung path na ano na talagang pinropose ko sa kanya, no?
Ano po yung
Uh,
ano po yon?
Pwede nyo bang banggitin?
Ano po yung path na yon?
Hmm.
well, unang-una sinabi ko kay President Bongbong, kung talagang sobrang uh, ang silak mo ng damdamin natin sa escalating ano aggressive actions ng China, ay talagang i-lower mo yung diplomatic relations to C D A, sa Chargé, no?
Mm-hmm.
Tawagin mo si Jaime FlorCruz from Beijing, i-recall mo siya, ipa-recall mo yung ambassador dito. I mean, otherwise, ano lang ito, laway na lang, you know?
Mm-hmm.
<laughs> Sige na lang tayong girian ng girian.
Ah, oo.
No, you, you have to put beef in what you're saying.
Oo.
Palamanan mo yan, no?
Mm-hmm.
Lagyan mo ng laman. Sabihin mo, sige, ganito ang ginagawa ninyo. I-lower natin ang diplomatic relations. Kamukha ng ginagawa natin sa Malaysia nung nag-aaway tayo sa Sabah.
Mm-hmm.
So kung natatandaan nyo, hanggang mag-break up ang diplomatic relations, hanggang walang diplomatic relations, talagang lahat, ano, uh, uh, hindi lang Chargé, wala na lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang, ano, ang embassy nila will be na, non-functioning. Sara natin ang embassy natin sa Beijing.
Mm-hmm.
Anong nak...
If we really want things to happen, di ba?
Mm. Mm. Opo, opo, opo.
Oh.
Doc, uh, Doktor, uh, ano bang tingin nyong pumipigil kay Presidente para i-adapt po yung proposal na yan? Kasi ganyan din ang proposal po ni Senator Francis Tolentino.
Nang, yes. Mm-mm.
Uh, ipabalikin na,
At saka na iba pa.
Yun,
oh, ng iba pa.
Iba pang
Pabalikin na natin yung ating uh, ambassador dito. Tapos uh, i-persona non grata. O, palayasin natin yung ambassador ng China rito din sa atin. Bakit uh, tagal na? twenty twenty-two pa pala yan, pero hindi ho ina-adapt ni Presidente.
Oo, kasi yung kay Francis, nito lang, ano eh, nito lang last year, yung sa akin twenty twenty-two pa eh.
Yes.
Parang ang tanda ko, November ang aking memo eh.
Mhm.
Kasi
Mhm.
Anong tingin niyo?
mga,
Why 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 is the president ano? Uh,
uh, because the president is, naiintindihin ko siya. He is buffeted by so many domestic and external forces. Alam niyo na kung ano yung external forces na yan.
Yes. Mm, mm.
mm.
And ayaw niya talagang pumagitna tayo sa away ng China at uh, ng, ng U S, no?
Mm.
Kaya very categorical siya, hindi pwedeng gamitin ng EDCA site kahit sinong major power. And I'm sure alam niya, dedicated to the U S yon. Even while we have the Mutual Defense Treaty, no?
Mm.
I think the president is doing some calibrated action and talagang yan ang pragmatism eh. Kasi the alternative really is going to war. Di ba?
Pe- opo, pero hindi hindi po ba ano parang ma- parang overstretch na yung ah, pagbibigay natin? Ah, ah, sa bagay, hindi natin kasi alam din, alam natin naman na yung ka- mahina yung kakayahan natin, Doctor ah, Carlos. And the other thing is, kung halimbawa po na ah, mag-back down o mawala na talaga, masira na yung diplomatic relations ng dalawang bansa, kakayanin ba ng Pilipinas yon? Ang anumang implikasyon po noon?
Yes, everybody has to row together in, this, in the same direction. Di ba sabi ko, sila lang ba, na, sila lang ba destination ng bananas natin, pineapple, you know, virgin uh, coconut oil.
Mhm. Mhm.
Ang dami-dami nga gusto ng ating pineapple, bananas.
Mm.
Then, trabaho na ng sixty-eight ambassadors yan. Maghanap ng ibang markets. Bakit tayo napapahostage sa China?
Mhm.
Hello? Di ba? I mean, baguhin niyo yung isip niyo.
Mm-mm.
Merong M O A between the Philippine Coast Guard and the Chinese Coast Guard. Pagyamanin niyo yung M O A na yun. Nandun din sa memo ko yung sa, sa President. Yung mga marine scientists natin are always continue to cooperate with the Chinese marine scientists for over four decades now.
Mm.
Yun, pangunahan ninyo ng mga scientists yan kasi hindi yan masosolbar ng diplomats and politicians. They will be solved by the scientists.
Mm.
Bakit kanyo? Because the scientists view the ocean as one ocean, one ecology.
Mm.
Diba? Isa lang yan dagat eh. Hindi pwedeng i-divide.
Opo.
Kasama na tayo sa, ano, nagdi-divide-divide tayo sa anim.
Walang boundary yan sa ilalim.
Diba?
Mhm.
Ang sinasabi nga natin nung araw pa, dapat holistic ang approach natin dito.
Oo.
Uh, ganon na rin ang ano ang uh, recommendation ni Professor uh, Jay Batongbacal, no?
Noon pa. Oo, yes. Oo.
Sabi niya, dapat pati econo- uh, pakikipagnegosyo.
Mm. Yes.
Tigi, itigi, itigil natin kasi hindi tayo titigilan yan at uh, patuloy tayong uh, uh, patuloy, patuloy na gagawin sa atin yung ginagawa nila sa Ayungin Shoal ngayon.
Lahat na putulin. Mm. Mm.
Kung kayo po i- Opo.
Yeah, and siguro naman, ano, de, siguro ma- mag-iiba ako sa pananaw ni Jay kasi gusto ko decoupling.
Hmm. Opo.
While uh, tagisan talaga yung bungguan talaga yung China at U S sa technology, et cetera, yung kanilang business side are flourishing. It should be the case with us, no?
Mm.
Hmm.
In fact, mga a few weeks ago, kakabrief ko lang ng mga young entrepreneurs from China. You know what is so surprising about them?
Hmm.
Wala silang alam dyan sa South China Sea. Walang
Ay, ganun.
Oh.
wala silang alam.
Mm.
Kasi inuumpisahan ko, No, wala silang alam.
Wala silang pakialam, no? Mhm. Uh-huh.
Hindi sa pakialam. They
Walang
Mm.
don't know.
alam.
Hindi ba controlled yung media nila?
Oh.
They don't know. Kasi
Ah, yeah.
Ah,
nag-inumpisahan ko,
So,
okay.
inumpisahan ko yung briefing ko sa, this will be about twenty-two young entrepreneurs, no?
Um,
Puro mayayaman, mga young businessmen na naghahanap ng kapartner dito sa Pilipinas dahil nga dun sa sixty forty, ano, di ba, requirement.
oh. Mhm. Yes,
mm.
And siyempre, inumpisahan ko yung briefing na let us set aside the territorial and <laughs> sovereignty issues.
restriction.
And I was, I was looking at blank faces. They did not know anything. So I
Ah, okay.
Talaga?
stopped there.
Oh,
<laughs> I
Gay
kasi doon wala eh.
just, yes, very interesting.
mm. Ngayong alam, ngayong I'm sure napaalam niyo sa kanila. Ngayong alam nila anong reaction nila. Yung nangyayari sa China, sa ano, sa uh, West Philippine Sea.
Um, these are, you know, these are businessmen. They have no reaction.
Mm.
That's why I did not pursue the point.
Mhm.
I just talked about the business opportunities,
Mm.
Mhm.
the risk, et cetera, the opportunities here in the Philippines. <laughs> It's, it's, it's so surreal that ano, itong mga batang ang yayaman, ano, mga milyonaryo, mga C E Os, know nothing <laughs> about the South China Sea na laman ng ating pahayagan araw-araw.
Mm.
Mm.
<laughs> Diba?
Mag-iiba siguro ang kanilang pananaw kapag nalaman nila kung gaano ka- kalalim yung issue na ito sa pagitan ng Pilipinas at China, Doctor Carlos. And kapag umabot sa rurok ang ang issue na ito, hindi sila pa, hindi na sila magiging interesado sa atin. Siyempre papanig sila sa bansa nila.
Mm, I doubt very much. Kasi pag controlled ang media mo, tulad sa kanila, no?
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Uh, controlled by the Politburo, by the Communist Party of China, ipapalabas lang ng China yung pupwedeng uh, level ng reaction nila.
Mm. Mm.
Otherwise, uh, halos muted sila because all of them just want to be millionaires, di ba? Wala naman silang pakialam sa mga political territory sovereignty.
Mm.
Mm.
Mm-hmm. That is the reason why yun ang pagyamanin din natin. I'm sure ang daming young entrepreneurs who would like to partner with them and really do, kung gusto nila, sabay na tayo, joint exploration tayo na extraction ng uh, natural resources din sa seabed natin.
Mm.
And then yun nga, uh, pagyamanin natin yung cooperation ng mga scientists. Kasi kung itong territory and sovereignty, wala, dudugo na yung tenga natin, wala nang dulo dyan. You know, I will share with you something nung N S A pa ako.
Sige po.
Opo.
I, I, uh, I, I sat down with Wang Yi, yung foreign minister, no?
Mm.
Napakaganda ng usapan namin. More than one hour yun eh.
Mm.
Usapan namin, N S A pa ako noon. Pareho kami nag-isipan na let's talk about common fishing ground, you know, uh, uh, let us move away from high politics of territory, go into people-to-people exchanges, academic exchanges, and the like. This is what it should be. This is what it should be.
Mm-hmm.
Di ba?
Eh bakit tayo humantong sa ganito, Prof?
Oo.
'Di ba? May ganun palang level na ng usapan, pero na, palagi tayong nauuwi sa ganito sa, ga- sa dagat.
Ah, kasi ang impression, ang impression Weng, ano eh, uh, ganito sinasabi ng China, dos, iba ginagawa nila dos sa sinasabi nila.
Mm. Totoo 'yun.
Yeah, yun din ang sinabi ko nung isang interview ko nung isang araw. Ah, bakit si Xi Jinping kakasabi lang doon sa National
Mm.
Yes.
People's Congress nakaka-conclude na shared resources, shared future, shared prosperity. Ala, where's the beef dyan? Di ba? So
Mm-hmm.
Totoo.
ang ano lang natin, ang ano lang natin, huwag tayong sumandal miski saang pader, if you know where I'm going, no?
Oo. Ibig sabihin,
Huwag tayong sumandal sa ba, ano, alamin natin ang strength natin, ang ating weak areas, and let us continue to talk with China. Let, miski sabihin natin magkaroon ng ano, magkaroon ng lowering ng diplomatic relations, we are going to continue to talk to them because there are many, many channels of functional cooperation.
mm.
Like, yung mga environmental lawyers ng China, palaging nandito sa U P College of Law, nakikipag-ugnayan sa lawyers namin.
Mm.
Di ba ang ganda? Mga accountants, you know, our accountants are excellent accountants.
Mm-hmm.
And therefore, nakikipag-ugnayan din ang accountants ng China sa ating mga accountants. These are not in the news because it's not sexy to talk about this kinds of cooperation, but they are happening.
Mm. Mm.
They are happening really. And ito yung pagyabungin natin and matatakpan yung territorial and sovereignty issues. And soon, natandaan yung seven artificial islands na ginawa nila. Everywhere I go, no, maski kakausap ko sila, kakakausap ko na yung deputy nila two weeks ago, gawin ninyo yan research station.
Mm.
Gawin ninyo yung research stations yung weaponized, ano. Wala namang ano, tayong may...
Okay.
And siguro, a basic, a fundamental change is change your verb from own to stewardship. The noun, rather. From ownership to stewardship.
Mm.
Nobody owns the airspace, nobody owns the land, the karagatan. This is the heritage of humankind. Hindi ba? Madadala mo ba ito sa libing? Hindi ah. Di ba?
Mm.
Opo. But the problem, Doctor Carlos, is
So,
Mm.
sila yung naglalagay ng ano eh, nine dash line, ten dash line, hindi po ba?
Mm. Sila nagba-boundary, eh. Nag
Opo.
eh, babayaan mo.
naglalagay ng boundary. Oh.
Di karapatan nila dun. Di karapatan din naman natin burahin yun. Di ba?
Ah, okay. <laughs> Ito, ito.
Eh, kaya nga, kaya
Depende na lang sa pagkilala ng international community kung kanino yan.
Mm.
Mm.
nga, bungguan, bungguan nga ng claims.
Ito.
Ang tawag nga dyan, bungguan ng claims.
Oo.
Eh, di total, uh, nagtatangka sila maging next superpower. They should follow international law. Di ba?
Mm.
Ito lang, eh, mm.
Eh kaso hindi sila sumusunod eh.
Ito lang, Professor, no.
Eh, kaya nga, we really need to sit down and negotiate.
Oh.
Just keep on talking. Otherwise, we will, we will just shoot at each other.
Pero may babala eh ang China, no?
Oo.
Ah, maganda raw po tayo sa posibleng pwedeng mangyari kung patuloy tayong manghihimasok daw sa kanilang teritoryo.
Mm.
Kayo bilang dating National Security Council advisor, ah, ano ang ano ano ang dating sa inyo nitong banta na ito and uh, how should we take this?
Advisor.
Actually, yan hindi banta sa atin. Banta yan sa Amerika. <laughs> Kasi gusto nilang makita kung may palaman yung sinasabi ni Pompeo at saka ni Blinken.
Mm-hmm.
Kasi si
Mm-hmm.
Mm.
Pompeo at saka si Blinken, ang lakas-lakas loob magsabi na ano, uh, bibi, uh, sasaklolohan namin kayo
Mm-hmm.
Ironclad, mga
uh, kapag ganito.
Mm-hmm.
ganun-ganun eh, no?
Mm-hmm.
Uh, basahin, basahin niyo yung ano, basahin yung Mutual Defense Treaty.
Ironclad daw yung mm.
Maiksi lang yung two pages lang yun. Eh.
Mm.
<laughs> Makikita ninyo, ah, ang tagal-tagal-tagal bago umaksyon ng Amerika.
Mm.
Mm.
Basahin niyo yun. Wala naman yung City ng NATO dun eh.
So hindi Mm. Hindi tayo makakaasa ng anumang agarang tulong sa Amerika kung umabot sa rurok ang itong banggaan ng Pilipinas at China sa W P S.
Yes, huwag tayong umasa dyan. Ako nga palagi kong sinasabi, gusto niyo magkagera, gera dun sa teritoryo niyo kayo maggera, huwag niyo kami isama dyan.
Mm.
Diba?
So it will help us, Doctor Cla- Carlos, kung halimbawa makikipag-deal tayo sa China nang walang shadow ni Uncle Sam.
Huwag niyo kami isama dyan. Let's continue to do that. Why not?
Oo.
Let us continue to do that. We also have our own strength. No? We're the fifth most mineralized country in the world. So ang daming ano nasa ilalim ng lupa natin kailangan, kailangan ng China. Ang ating joint undertaking, mga ano uh, exploration, extraction, et cetera. Diyan sa Philippine Rise as well as diyan sa contested South China Sea. We can do this jointly and in combined operations. Why not? Again, as I said, move away from the territorial and sovereignty issues because we will never resolve that.
Eh paano po kung...
Let the scientists take the lead in all this, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Yes. Paano kung bilateral talks lang? Kasi ang iba nagtut- nagtutulak, di ba, na multilateral talks kasi marami naman talagang interest po sa lugar na yan. Kung bilateral daw kasi, parang nasa hindi equal yung footing. Baka lamunin tayo ng China.
No, that's not, not true. That's not true. You know, na, uh, sobrang tanga na lang natin kung tayo mag, mag uh, ano, uh, magpapasakop sa gusto nila, yung de- definition of joiners.
Mm. Mm. Mm.
Katangahan na lang natin kung tayo mag, uh, ipapadefine sa kanila yung ano, yung
Kung bibigay tayo.
Mm.
definition of terms, di ba?
Mm.
Huwag na tayong ganun. Let's be smart, intelligent about it. Mm-hmm. Bilateral, trilateral, multilateral, these are just modes. Yung issue area ang pinag-uusapan natin, these are just modes. If it is easier to, to talk about bilateral first and trilateral, then multilateral, then let's do it.
Mm-hmm.
And then let's go towards multi-alignment. Huwag tayong nakasandal sa isa lang uh, bansa.
Yun.
Alam niyo na kung ano. Let us join the BRICS, the Shanghai Cooperation Council. Let us join as many organizations na pwede nating pagtindahan ang ating mga produkto. After all, this is what it's all about. Di ba? Magtinda ng produkto.
Mm.
Huwag na tayong magdirian dyan. Magtinda na lang tayo ng produkto and siguro medyo konting announcement lang. Ako po ay nagsusulat ng libro on Regional Fishing Agreement.
Mm.
Mm.
Yan ang gusto ko. Pag-awayan, isda. Kasi yung isda, low politics eh. Low, L O W, no?
Yes, totoo yan.
Low politics area. And it's easier to talk about isda rather than territory and sovereignty. Kasi high politics ng territory and sovereignty involves prestige, et cetera.
Mm.
No? And again, let us continue to pound on China that the verb is not own, to, uh, the noun is not ownership, but stewardship. We are simply taking care of all this because they are the heritage of mankind. Tignan nyo nga ang planeta, iisa nga lang planeta natin.
Mm.
Diba?
Yun, no.
Totoo yan.
Alright.
Oh.
Professor, salamat sa oras mo.
Ma'am, thank you ha.
Mag-ingat ka. Thank you, ah.
Ingat po kayo palagi. Thank you, ma'am.
Morning.
Sige. Good morning sa inyong dalawa.
Morning. Thank you, thank you.
Good morning, ma'am.
Si Doctor Clarita Carlos, political scientist, dating National Security Advisor sa